Ikaw na lang ba palagi ang nag-aalala o nagki-care sa partner mo at palagi siyang laman ng iyong isipan at hinding-hindi mawala-wala dyan sa isipan mo ang partner mo, pero ikaw ay baliwala na niya, ikaw ay dinededma na at ikaw ay wala ng halaga sa kanya? Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon? Na ikaw na naman ang hinding-hindi mawala-wala sa isipan ng partner mo? At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Kaya gawin ito na 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo. Dapat meron kang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi. I-touch mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakaisipin mo ng maigi ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Ikaw ay mababaliw at ako ay hinding-hindi mawala-wala dyan sa isipan mo. Ibulong mo lamang ito ng kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, lagyan mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron ka. At pagkatapos, paniguradong matatamaan siya at sobra siyang mababaliw sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual. Gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At isa itong gabay para makatulong at maging okay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang sa ganitong pamamaraan. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.